Kamusta mga idol, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Simulan na natin. Nagsimula ang pelikula sa kaarawan ng isang batang lalaki na si Robin. Isang matandang lalaki ang nag-aagaw buhay na subalit walang awa itong tinapos ni Robin gamit ang hawak nitong baseball bat. Dahil talagang may saltik na nga sa ulo ang batang si Robin, maging ang nanay nito na nakatago sa ilalim ng lamesa ay nilapitan niya at pinagpapalo sa ulo hanggang sa kunin na siya ni Lord. Subalit makalipas ang ilan sandali, isang putok ng baril ang tumama sa batang si Robin at tuluyan na nga itong natigok. Makalipas ang thirty-four years, ang ama ni Robin na si Aiden ay nabubuhay sa matinding kalungkutan dahil sa pagkawala ng kanyang asawa at ang nag-iisa nitong anak na si Robin. Sa tuwing naaalala ni Aiden ang kanyang anak, pinagmamasdan na lamang niya ang mga gamit ni Robin. Dahil sa sobrang pangungulila ng matanda sa pumanaw nitong anak, naisipan niyang gumawa ng isang robot na kamukha ni Robin at inilagay niya dito ang mga alaala ng kanyang anak. Nang gumalaw na ang robot, natuwa naman ang matanda at naisip niya na sa ganun paraan ay muli niyang makakasama ang kanyang anak na si Robin. Habang pinagmamasdan ng matanda ang kanyang robot, dumating naman ang alaga nilang pusa na si Blackie. Binigyan ito ng pagkain ni Aiden at pagkatapos ay umalis. Habang masayang kumakain si Blackie, pinagmamasdan naman siya ng masama ng robot na si Robin. Makalipas ang ilan sandali, hinanap ng maid na si Freya ang pusa, subalit hindi niya ito matagpuan hanggang sa nakakita siya ng dugo sa bodega at mga balahibo ng pusa. Napasigaw na lang si Freya nang makita niyang nakasabit ang kawawang si Blackie habang wala na itong buhay. Samantala, lumipat ang eksena sa dalawang magjowa na sina Leo at Lexi. Dahil matagal nang magjowa ang dalawa, nagpropose si Leo kay Lexi at masaya naman itong tinanggap ng dalaga. Habang nasa masayang sandali ang dalawa, nakatanggap ng mensahe si Leo sa cellphone at nakalagay dito na kailangan niyang magbayad ng utang sa loob ng twenty-four hours. Napansin din ng binata ang isang lalaki na nagmamasid sa kanila at tila nagbibigay ito ng huling babala. Hindi pinaalam ni Leo ang babala sa kanya at inilihim niya ito sa kanyang jowa na si Lexi at sinabi niya sa dalaga na pupunta sila sa kanyang tiyuhin upang ayusin ang relasyon niya dito. Nang makarating ang dalawa sa lugar, sinalubong sila ni Aiden. Dito natin mapag-aalaman na si Aiden pala ang tiyuhin ni Leo. Masaya silang tinanggap ng matanda, subalit dahil sa matanda na nga ito, hindi na niya halos makilala ang kanyang pamangkin na si Leo. Sinabi ni Aiden sa dalawa na hindi niya inaasahan na makikipag-ayos pa sa kanya ang kanyang pamangkin na matagal nang nawawala. Nang papasok na sila sa loob ng bahay, lihim naman nagmamasid sa kanila ang baliw na robot na si Robin mula sa bintana. Pagpasok sa loob ni Leo sa malaking bahay, tinignan niya ang lumang larawan ni Aiden. Habang pinagmamasdan niya ang larawan, nakarinig ito ng ingay mula sa kanyang likuran kaya tinignan niya ito at doon ay nakita niyang nakatayo si Robin habang nakatitig ito sa kanya. Subalit nang buksan niya ang pinto, bigla itong nawala at tanging bola na lang ang kanyang nakita.
Nang matapos silang kumain ng hapunan, saglit silang nagkwentuhan at doon ay napansin ni Leo ang isang parang bata na nakaupo sa upuan. Nilapitan niya ito at nakita niya ang robot na si Robin at lumapit din si Lexi sa robot upang tignan ito at ipinakilala sila ng matanda kay Robin at sinabi niya sa dalawa na siya daw mismo ang gumawa dito. Sinabi din ng matanda na lumabas sila sandali kaya lahat sila ay lumabas ng kwarto habang naiwan naman mag-isa si Robin sa upuan. Nang nasa labas na sila, sinabi ni Aiden sa magjowa na magbilang ng tatlo bago nila buksan ang pinto. Kumatok ng tatlong beses si Lexi at nang buksan niya ang pinto nakita nila na wala na sa upuan ang robot na si Robin. Natuwa ang dalawa na may pagkalito at iniisip na niloloko lang sila ng matanda. Maya-maya ay nakaramdam ng pagkapagod ang matanda kaya nagpaalam na ito sa magjowa upang magpahinga at ibinilin sila sa kanyang maid na si Freya. Nang makaalis na ang matanda, tinanong ni Freya ang binata kung nakakita na ba ito ng mga kakaibang kababalaghan. Hindi sumagot si Leo at dito ay sinabi ni Freya na mas higit pa sa paggalaw ang kayang gawin ng robot na si Robin. Matapos noon nagtungo si Freya sa kwarto ng matanda at nagpaalam siya dito na uuwi na dahil tapos na ang kanyang trabaho. Bago umalis si Freya, sinabi ni Aiden na tinuring na niyang parang sariling anak si Freya kaya natuwa naman ang babae sa sinabi ng matanda. Subalit ang hindi alam ng dalawa ay lihim pala silang pinagmamasdan ni Robin mula sa malayo. Bago umalis, pinatay muna ni Freya ang ilaw sa bodega subalit makalipas ang ilan sandali muli na naman itong bumukas. Dahil doon ay nagtatakang bumalik si Freya kaya kinuha niya ang maso at tumingin-tingin sa paligid. Dahil wala naman siyang nakita kahit saan, nakahinga ito ng maluwag subalit biglang nagpakita ang robot na si Robin at agad siya nitong binanatan sa leeg. Hindi pa nakontento ang baliw na robot at tinadtad niya ng saksak ang kawawang si Freya hanggang sa tuluyan na nga itong nawala sa mundo. Kinabukasan hinanap ng matanda si Freya subalit wala ito at napansin niya ang robot na may dugo ito sa mukha kaya agad niya itong kinuha at dinala sa bodega. Galit na tinanong ng matanda ang robot kung siya ang pumatay kay Freya. Sa sobrang galit ni Aiden sa robot, kinuha nito ang kanyang baterya at pagkatapos ay umalis. Subalit nang makaalis na ang matanda, biglang bumukas ang mga mata nito kahit wala ng baterya at tinignan ang mga manunood na hindi pa nagla-like sa video natin. Nang gabing iyon palihim na naghahanap ng pera si Leo sa bahay ng matanda habang mahimbing na natutulog ang lahat. Dito natin malalaman na kaya pala nagpunta si Leo sa bahay ng matanda para magnakaw ng pera upang ipangbayad sa kanyang mga utang. Sa kabilang banda, habang masarap na natutulog si Lexi, hindi niya alam na pumasok sa kanilang kwarto ang robot na si Robin. Bigla naman nagising si Lexi dahil sa masamang panaginip at takot na takot ito habang si Leo naman ay narinig niya ang kanyang jowa kaya agad itong bumalik sa kanilang kwarto upang pakalmayin ang dalaga. Sa sumunod na araw hinanap ni Aiden ang robot subalit wala na ito sa kanyang pinag-iwanan. Nakarinig ng tumutugtog na piano ang matanda at doon ay nakita niya ang robot na nakatayo at pakurap-kurap pa ito habang pinagmamasdan niya ang kanyang sarili sa salamin. Nakita ng matanda na wala ang baterya nito ngunit gumagalaw pa rin.
Doon niya napagtanto na ang espiritu ng pumanaw na si Robin ay sumanib sa robot. Dahil doon ay napatagay na lang ang matanda dahil sa kanyang mga nalaman sa kanyang robot. Samantala patuloy pa rin naghahanap si Leo sa kayamanan ng matanda hanggang sa nakita nito ang mga lumang gamit ni Robin. Nang isasara na niya ang kahon, biglang nagpakita si Robin dahilan upang matakot ito at nanlaki pa ang mga mata at lumabas din sa likuran niya si Aiden. Nang kumalma na si Leo, tinanong niya si Aiden kung paano namatay ang anak nitong si Robin. Sinabi ng matanda na hindi nito alam at may mga ilan na nagsasabing aksidente daw itong nasunog at ang iba naman ay nagpakamatay daw ito. Sa sumunod na araw may bumisita sa bahay ni Aiden na dalawang pulis. Nagpakilala ang dalawang pulis sa matanda sa pangalan Proctor at Farmer. Sinabi ni Proctor kay Aiden na nag-report sa kanila ang kapatid ni Freya dahil hindi pa daw ito umuuwi. Ipinaliwanag ng matanda sa mga pulis na gabi ito umalis sa kanyang bahay at simula noon ay hindi niya na ito nakita. Subalit sinabi ni Farmer na huling nakita ang signal ng cellphone ni Freya sa kanyang bahay. Dahil doon ay nagalit ang matanda kaya ang dalawang pulis ay umalis na lang. Nang makaalis na ang mga pulis, palihim naman pinasok ng kapatid ni Freya ang bahay ng matanda. Tinawagan niya ito at narinig niya ang cellphone ni Freya kaya sinundan niya ito hanggang makarating siya sa bodega. Habang nagmamasid sa lugar nakita niya ang cellphone ni Freya at doon ay tumambad sa kanya ang kalunos-lunos na katawan ng kanyang kapatid na naaagnas na. Napaiyak na lang ang kawawang lalaki habang pinagmamasdan ang kapatid at agad siyang tumawag sa mga pulis, subalit ang hindi nito alam ay nasa likod niya pala ang baliw na robot. Inatake siya nito gamit ang inihandang patibong kaya ang kawawang lalaki ay agad na pumanaw bago pa man makausap ang mga pulis. Matapos noon muling tinanong ni Aiden ang robot kung siya ba ang pumapatay, subalit isinulat lang ng robot sa lamesa ang salitang hindi. Dahil doon payapang umalis ang matanda, subalit narinig lahat ni Leo ang usapan ng dalawa kaya naghanap ito ng impormasyon sa online. Sa kakahanap ni Leo nakita niya ang isang lalaking nagngangalang Peter na nag-iisang nakaligtas noon sa ginawang massacre ng batang si Robin. Tinawagan niya ito at doon ay ibinunyag ni Peter na madalas saktan si Robin ng kanyang ina at ikinukulong ito sa basement. Noong kaarawan ni Robin ay muli siyang ikinulong ng kanyang ina, subalit pinakawalan siya ni Aiden at nang paglabas nito ay pinatay ang lahat sa party maging ang ina nito. Sa pag-aakala ni Aiden na magnanakaw ang nakapasok sa kanila ay binaril niya ito, subalit ang hindi nito alam na si Robin pala iyon. Dahil mayaman ang matanda, binayaran niya ang nangyaring trahedya sa kanyang pamilya upang walang makaalam nito. Nang malobat na ang laptop, biglang dumating si Lexi at ipinakita nito ang cellphone ni Leo. Agad naman nagpaliwanag si Leo at sinabi niya kay Lexi na umutang siya dahil sa kanyang singsing, subalit nang malaman niya na ito ay loan shark naisipan niyang magnakaw ng pera kay Aiden upang ipangbayad. Tumanggi si Lexi sa nais ng kanyang jowa, subalit ipinilit pa rin ni Leo na hindi sila mahahalata ng matanda. Habang nagpapahinga ang matanda, nagbalak ang dalawa na bigyan ng kape ang matanda, subalit nilagyan nila ito ng lason. Matapos inumin ni Aiden ang kape ay nahilo ito at nagdalawa ang paningin. Samantala muli naman bumalik ang dalawang pulis sa bahay ni Aiden.
Matagal na kumatok ang dalawa subalit walang nagbubukas nito kaya nainis si Proctor. Sinabi naman ni Farmer na ang lugar na ni-report sa kanila ng kapatid ni Freya ay malapit sa bodega. Dahil doon naghanap ang dalawa sa magkaibang lugar habang si Farmer naman ay napunta sa bodega at doon ay natagpuan niya ang kamalasan. Nagradyo pa ito sa kanyang partner at nilapitan niya ang robot sa pag-aakalang normal na robot lang ito. Subalit dahan-dahan kinuha ni Robin ang matulis na bakal at agad niya itong sinaksak sa tiyan ng babaeng pulis. Habang naghihingalo na si Farmer, inilagay ni Robin ang pangwelding sa bakal at walang awa niyang kinuryente ang kawawang pulis. Nang dumating si Proctor sa bodega, nanlaki ang mga mata nito nang makita niya ang kanyang partner na tostado na at umuusok-usok pa ito. Bigla naman siyang sinaksak ni Robin mula sa likod kaya bumagsak si Proctor at kumuha ng pangsunog si Robin at niletsyon niya ang pulis hanggang sa matuluyan na ito. Samantala patuloy pa rin naghahanap ang magjowa sa kayamanan ng matanda hanggang sa natapakan ni Lexi ang sekretong daan sa sahig. Pumasok sila dito at doon ay nakita nila ang maraming koleksyon ng mga mamahalin alak. Nagpatuloy lang sila sa paghahanap subalit hindi pa rin nila makita ang vault ng matanda. Habang naghahanap nakarinig sila ng ingay sa likuran nila at biglang nagpakita kay Lexi si Robin kaya napasigaw ito at mabilis na tumakbo sa takot. Sumuot ito sa nakita niyang butas at walang tigil siyang inaatake ng robot gamit ang itak habang si Leo naman ay nasa labas. Nang makuha ni Leo si Lexi, natagpuan nila ang vault ng matanda na malapit lang sa kanila. Natuwa ang dalawa at nang susubukan ni Leo ang mga ordinaryong password ni Aiden para buksan ang vault ay mali lahat ito. Dahil doon ay naisip ni Leo ang kaarawan ni Robin kaya inilagay niya ito at bumukas ang vault. Subalit nang makita nila na walang laman ang vault, na dismaya ang dalawa at kailangan nilang gumawa ng paraan para makatakas sa baliw na robot. Habang nag-iisip ang dalawa kung paano nila tatakasin si Robin, biglang tumusok ang itak ni Robin sa leeg ni Lexi dahilan upang sunduin na siya ni kamatayan. Matapos noon ay pinalo ni Robin si Leo sa ulo at nawalan ito ng malay. Nang magising siya ay nakagapos na siya sa isang upuan. Sa unang pagkakataon ay nagsalita si Robin at ikinwento niya kay Leo ang kanyang nakaraan. Sinabi ni Robin na ikinukulong siya ng kanyang ina sa basement kapag nagkakamali ito at pinapahirapan siya hanggang sa tumigil ito sa pagsisinungaling. Gusto ng baliw na robot na paranas kay Leo ang naranasan nitong hirap. Tinanong siya ni Robin kung bakit ito nandoon sa kanilang bahay. Sinabi naman ni Leo na para makipag-ayos sa kanyang tiyuhin subalit binaril siya ni Robin gamit ang nail gun. Dahil sa matinding pagpapahirap ni Robin kay Leo, inamin na rin nito ang tunay na dahilan kung bakit siya nandoon. Sinabi ni Leo na hindi siya totoong pamangkin ni Aiden at dati lang itong nagtatrabaho sa kanyang bahay at nais niya lang makuha ang pera ng matanda. Dahil nalaman niya na ayaw magdeposito ng matanda ng kanyang pera sa mga bangko kaya hinanap niya sa online ang tungkol sa pamangkin nito at doon niya nalaman na matagal nang walang ugnayan ang dalawa. Dahil doon ay naisipan nitong magpanggap na pamangkin ni Aiden upang makuha ang pera nito at may pangbayad sa kanyang mga utang.
Subalit nagsisi na daw siya sa kanyang nagawa sa pag-aakalang papalayain na siya ni Robin matapos ang kanyang pag-amin. Sa kabila ng pag-amin ni Leo ay itinutok pa rin ni Robin ang nail gun sa ulo nito para tapusin siya, subalit nakatakas si Leo gamit ang pako. Agad niyang niwrestling ang robot at kinuha ang nail gun para tapusin siya, subalit isang putok ng baril ang tumama sa kanya. Binaril pa ito ng paulit-ulit hanggang sa tuluyan na itong bumagsak at makikita na si Aiden pala ang bumaril sa kanya at nawalan lang pala ito ng malay. Matapos noon muling inayos ng matanda ang kanyang paboritong robot na si Robin.
Welcome back, my boy.
Dito na po nagtatapos ang ating magandang pelikula. Kung nabitin ka sa ating video, mag-subscribe ka na sa aking channel para updated ka sa mga susunod ko pang mga magagandang video na parating. Paki-like and share na rin ng ating video para dumami pa tayong mga siraulo. Ilalagay ko na lang sa pin comment ang title ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam.